Ano, game na.
Hindi na ako imik.
Paro, paro, G. Paro, paro, G.
Tamo.
Galing nga aso.
Yan.
Hindi ka bagay-bagay.
Ako, ako ba yung lumabas sa'yo?
Happy birthday po.
Paro, paro, G.
Sa may birthday kay Pareng Biyo. Pareng Biyo, happy birthday.
Paro, paro, G.
Yan.
Paro, paro, G.
Pare, happy birthday kay anak.
Ay, layo naman kaya B U dito ka. Oh.
Ate Rosa, happy birthday po sa asawa mong pogi-pogi.
Huwag ka lumipas dito.
Yan ang Ate Rosa kong maganda.
Ay, lalapit kay Tiyo. Hindi, dito ka.
Hmm. Yan mo, y- ay, mare, yung Ate Rosa kong maganda. Oh.
Yo.
Huwag mong gagatin.
Tingnan mo. Lalo na yung kumare kong maganda.
Lumagay
Ay, awan sa iyo.
Oh.
Yan ka na.
Tingnan mo.
Magagalit ko sa iyo pag nagpupukan sa kalapit ko.
Tumingin ka dito.
Nga ko naman pare, ah.
Magkita na nga dito.
Ah,
Yan ay vlog yan.
Paro, paro, G.
Oh, tamo si ate. Oh. Talagang saya-saya.
Paro, paro, G.
Oh. Oh. Oy, madam. I love you. Oh, tinan mo.
Oh.
baseball na pala yung
Oh, ayan ang gusto ko.
Si Tigre.
Ay, si Tigre naman.
Hello, Tigre.
Si Tigre naman, pare.
Pare, I love you,
Malapit na may birthday.
Tigre.
Tigre. Oh.
Panganay pa.
Yan na.
Yung babae.
Alin? Alam gusto.
Ay. Oh.
Nangihingi kay Tiyo.
Alam gusto.
Siya ako!
Oh, dito ka sa kabila.
Ate Rosa, happy birthday sa asawa mo. Ha?
Alin ang gusto?
Salamat.
Hmm. Nasa na? Na?
Hello, madla people,
Nasa na yung aking kumaring kulot dyan
Yan, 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 yan. Diyan may tutok.
mabuhay!
at lumagasa.
Ay, tutok ko. Diyan may tutok.
Aso Tigre yan. Ah, tutok ka din.
Oh, galaw ka niya, no, tamo.
Pati aso ay kasama na. Oh.
Hmm.
Ako maligaya talaga. Parang ikaw
Hmm. Ay, dapat ligayahan mo na.
Ah. Kahit kuberta kuberta, hindi ka naman niya kasama.
Mamaya papaligayahin ka.
Kaligayahan mo!
Paligayahin mo na lahat papaligayahan.
Ay, ayo.
Kaligayahan mo rin!
Galing. Galing naman.
Nakita kang maligaya'y sapat na sa aming harapan.
Hmm. Hmm. Happy birthday, pare.
Pati aso kasama yan.
Wow!
Ah, lalo na sa kumare ko, ah, maganda.
<laughs>
Oh.
Ba sa iyo?
Oh, yan sa pare ko.
Ako po natata.
Sa ate, ate ko Rosa.
Ganun naman eh.
Happy birthday.
Hello. Happy birthday.
Oh.
<laughs>
Hindi naman birthday niya.
Happy birthday!
Kiss muna.
Kiss muna.
Kiss muna.
Sila. Kiss mo na happy birthday.
Oh.
Kiss muna daw.
Ay, huwag ka na kumis. Di kita.
Sino ang nauna sa ating
Kumis ka.
Ating dalawa.
pag-ibig magsinta?
Ako.
Ay, pare iyo.
Ako.
Ako.
Sino pa sa akin ang may
Ting.
Kiss daw nga muna.
karapat-dapat?
Ako nga, hindi ka nga. Ako.
Sagutin mo.
Ay, nag-iiyak ako.
Hindi mo man sinasagot ay.